Sa isang barberya sa Quezon City.
Bigla na lang nanaksak ang isang customer nang hindi magustuhan ang kanyang gupit. Mga kapatid, hindi po ito kwentong barbero. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kumakaripas ng takbo ang lalaking yan na masapul sa CCTV sa Barangay Pasong Tamo sa Quezon City. Hindi na nakunan ng video. Pero bago yan, ang tumatakbong lalaki nanaksak pala ng barbero. Hinabol siya ng dalawang empleyado ng barberya pero hindi nila ito naabutan. Kwento ng biktima, first time nagpagupit sa kanya ang 27 anyos na suspect. Hindi raw niya akalaing magagawa siyang saktan ng kanyang customer dahil sinunod naman daw niya ang gusto nitong gupit.
Sabi niya sa akin kasi nung ginugupitan ko, huwag mo nang bawasan yung taas. Hindi ko po binawasan. Tapos nung pagtingin niya sa salamin, gawa nung ganun siya, sabi niya, bawasan mo na nga lang, ang pangit ng bangs. Ginawa ko, sir, binawasan ko, sir. Yun, bumabalik siya ng upuan tapos nagbayad. Umalis.
Makalipas ang kalahating oras, bumalik ang suspect sa barbershop at bigla na lang sinaksak sa pisngi ang biktima.
Huli sa salang pananaksak.